Tanauan.
Yan mga idol, good morning.
Bilog-bilog.
Andito na kami ngayon sa Bilog-Bilog, Tanauan, Batangas. Hinard kami ni Ma'am Nisi Arnaig paghukay ng punso. <clears throat> Yun mga idol. Yan.
Ayun na agad oh.
Yun, nakita na natin agad. So masugpo na natin yung kinakatakutan ni Madam. Ayan, ito yung bahay ni Madam Idol. Ayan mga idol. Sir, okay lang makuha ka ng picture. Ano sir? Andito si sir, kapatid ni Madam, siya yung nag-assist sa amin kasi nagsimba si Madam. So yan mga idol. Malayo yung nararating natin. Galing Pampanga kami, 1:30 kami umalis. So ngayon, nakarating kami dito sa Tanauan, Bilog-Bilog, ano, a 4:45. So ngayon maaga rin kami nag-umpisa kasi nandito na si Sir yung nag-assist. Kasi si Ma'am nagsimba. So yun mga idol, ang dami talagang ano. Dami oh. Yun, yan. Yan, nakuha na natin agad yung punso.
Ito na agad mga idol.
Nakuha na agad mga idol.
Ano yan?
Queen boxer.
Ito yung ano sir, ito yung ano, queen box niya, colony.
So babasagin na natin.
So yun, makita natin ngayon yung queen. Yan sir. Anong paniniwala niyo dito sir?
Ayan sir.
Anong paniniwala niya sir? Parang duwende yata. <laughs> Kasi si ma'am sabi ko na, ma'am, turuan ko na lang kayo madam.
Ayun. Ay! Akala ko dalawa. Isa lang.
<clears throat> Takot talaga si ma'am eh.
Yan.
<laughs> Sabi ko, turuan ko na lang kayo ma'am kasi malayo eh.
Yung lalaki sir ito. Yun oh.
Ayan, nakuha na natin mga idol. Bilis nakuha kasi malambot yung lupa dito eh.
Ito yung lalaki sir.
So walang kahirap-hirap sa pagtanggal mga idol. Yun. Yan ang king and queen oh. So yan eh, pakita natin yun ni madam, ilagay natin ng
Da, da, da.
ano, dahon muna. So ayan. Yan mga idol oh.
So ngayon, papatagin natin yan para
Sobrang sobrang dami ng ano.
hindi naman ano yung ano.
Ayan. Sobrang dami ng, tingnan niyo yung mga itlog mga idol oh. Sobrang sipag mga itlog tong ano,
Batangas. Nakarating ng Batangas, galing Pampanga.
queen na to oh. Puting-puti talaga yung ano, parang asukal na sinaboy oh.
Yan.
Imaginin mo yan oh.
Dito na lang muna natin.
Isang queen lang siya pero ang itlog niya talaga ang sobrang dami. Yan.
Sige.
So, yun nga yung kinakatakutan ni Madam talaga, kaya kahit malayo kami, kami yung tinawag talaga. Sabi ko nga sa kanya na turuan na lang namin siya kung paano hukayin. Pero ayaw niya talaga. Di bale na daw nagagastos siya. Basta kami yung huhukay. So ayun na mga idol, nakuha na natin to. Ayan. Ang sarap dito maghukay, ang lambot ng lupa.
Ngayon, papatagin natin to.
Ayan mga lodi, oh. Tingnan niyo po. So yan, sige, patagin muna namin mga idol para naman
Hindi pa tignan.
di pangit tingnan kasi nasa paligid talaga ng ano nila, ang lapit ng bahay kasi nila mga idol. Ayan oh. Isang compound sila dito.
Ba, ito yung dating queen box oh.
Ayan.
Mamaya pa rin niya.
Tsaka hindi lang ito mga idol, meron pa din ano, meron pa din sila.
Baka dalawa. Ang dating queen box niya, sir.
Dating queen box niya sir, pag ano kasi tawag nito, pag may unang queen yan sir, itong queen box na to, may isa siyang queen dati. So nung namatay yung queen, so ito yung kapalit. Kaya parang second floor kumbaga sa bahay pa. Ayan. Ayan mga idol, patagin na namin kasi para sulit naman yung ano ni ma'am. Di naman pangit tingnan. Ayan. Pero kung tutuusin, pwede namang hindi na to patagin dahil once na makuha yung queen at ma-spray, di naman siya lalaki na. Pero para lang di na si madam mangangamba, patagin na lang namin din. Ayan mga idol.
Yan lang.
Walang ka abog-abog si idol rin naghukay mga idol, oh, di nga pinawisan. Saka sobrang lamig dito kasi malapit pala sa Tagaytay ito eh. Kaya maswerte yung pag ano namin ngayon, hukay.
Hindi kagaya doon sa Bulacan mga idol.
<laughs> Tigas sa Bulacan.
Grabe.
Sobrang tigas yung mga lupa doon.
Papasubo kami dun.
Clay. Dito, bawi dito parang ano siya. Dahil lang siguro sa malamig kasi dito kaya di siya titigas. So ayan mga idol. Ayan.
Mamaya na natin gano'n.
Nakita na ni Busing yung Reyna. So sir, di ka na naniwala ngayon sa Duwende talaga yung laman nito. <laughs> Ayan. Maraming takot sir sa kahit sa vlog namin sir talaga. Pati kami parang takot sila sa amin na kami naghukay nga po eh. Nagtrabaho kasi kami sir sa ano, malaking company sa pest control, kaya kumbaga Alam na namin na anay talaga laman ito.
Ayan na, bubumbahin pa.
Oo, bombahin namin yan, sir. Pinapatag lang muna. Tanggalin mo rin yung mga ano do. Ito, to. Ako na magtanggal dito. Tanggalin natin to para maabot sa pagbomba. Yan mga idol, oh. Kailangan sulitin natin tong ano dito, paghukay kasi malayo, malayo mga idol.
Malayo to mga idol, Batangas.
Ayaw naman natin na may ano concern pa si ma'am tungkol dito. Kaya sulitin na namin talaga to. Nandito na rin lang kami kaya sulitin na natin. Yan.
Yes.
Huwag matakpan yung ano. Huwag matakpan yung mga tawag nito. Yung mga brownish brownish na yan. Oh. Kailangan to na.
Okay.
Yan mga idol. So yan.
Pagkatapos may spray. Ang dami pa nilang mga halaman dito guys, oh. Kalamansi. Ayan oh. Ang lupit guys. Dami bunga oh. So habang nakatayo tayo mga idol. So ayan na mga idol, nag-spray na yung idol natin. Yung mga namuti na yun mga idol, puro anay po yan.
Ano pang 20?
Ayan.
Namutinta. Dini. Kaya ko rin.
Ay, mga idol, ganito pagkatapos ng spray, hukay, kailangan natin sprayhan yan kasi yung mga workers, buhay pa rin yan kahit makuha natin yung reyna.
Akin din ang 12 yun.
So, kami na yung nag-spray mga idol. Hindi gaya sa ibang mga hukay namin na di nyo nakita mag-spray.
Yan yung queen box niya mga idol. Kailangan nating ma-spray talaga yan. Tsaka yung dun mga idol yan. Yung mga namuti na yan, yung mga kahoy na kinakain ng anay. Ganyan dapat ang mag-spray mga idol.
Yan. Patay lahat mga lodi, pati itlog.
Kung tingnan mo siya, parang di active, no? Pero ang dami palang laman sa ilalim.
Yan mga idol, ito lang yung pinunta namin dito sa Batangas mga idol.
Akin nga yung ano mo.
Pampanga. Pampanga to Batangas. Ito lang mga idol, pinapapunta ni Madam dito, tsaka ni Sir. Mga idol, tinatanggal niya yung mga anay-anay mga idol yun, oh. Para ma-spray ng maayos.
Ganito mga idol, kung mag hukay kayo ng punso, kailangan ano, spray agad.
So ayan mga idol, magpaalam ka na mga idol. So ayun si Sir yung may-ari at saka si Madam. Ayan. Shout out sa kanila ni Madam. Tsaka yung kapatid nila mga idol sa nagsisimba pa, kaya ayan. Ayan, idol, paalam mo na idol.
Mga idol, success yung ano natin. Paghuhukay, nakuha natin. So hindi lang to mga idol, meron pa sa likod. So, video pa rin natin yun. Bali dalawa to. So maraming salamat mga idol sa napalo at share mga idol.